Nung nagre-review po ako, nagtatrabaho po ako sa construction. So, mahirap po para sa akin yun kasi Monday to Saturday po yung trabaho ko, tas Sunday po yung klase ko.
Mm, mm. Oo. Imagine pinagsabay mo 'no?
Mahirap po kasi yes po, mahirap kasi 12, 10 hours po yung duty ko sa construction and sa gabi po nagre-review ko.
Mm.
Minsan po umaabot na po ako ng madaling araw sa pagre-review. So yun po, nung hindi po siya naging madali sa akin kasi nung first take ko po sa exam, sa Manila po yung exam. So lumabas po ako ng Manila and siyempre po probinsyano po ako, hindi po naging madali sa akin kasi hindi po ako sanay mag-travel ng sa malalayo. So nung pupunta ako sa Manila, mag-isa ko lang, first time ko sumakay ng airplane, tsaka sobrang kaba ko po.
Mm, mm.
Kaya lang nung first take ko, bumagsak po ako sa exam.
<chuckles> Ay, mahirap
Ah.
Umuwi po ako ng luhaan sa Cebu.
pala.
Kaya po sobrang sakit po nun.
Ay. Oo, tapos nag-take 2 ka ba sa exam?
Tapos po, imbes na hindi po sumagi sa isip ko na sumuko, imbes nung umuwi po ako ng Cebu, mas nanggigil po akong mag-aral ng mag-aral para po sa pangalawang pagkakataon. So ayun naman po, binigay naman po ni Lord sa pangalawang pagkakataon.
Okey.
Pero itong tanong ko, eh, siyempre naman may gastusin 'yan, eh. Eh, paano mo natutustusan yung pangangailangan mo lalo na nung nag-extend ka?
So ay po. So yun po, kaya po ako nagtatrabaho sa construction po para may panggastos po ako sa pag-a-apply ko sa Manila.
Wow!
Pinagsabay ko po.
Grabe 'no, Mamu? Iba talaga yung
Kaya nga, eh, ang galing iba 'no? So nakita niyo 'yun, nag-fail siya the first time, nag-fail si Keven pero nagpursige siya lalo. Hang oo, mm.
Pero curious lang ako, Mamu. Curious lang ako kasi siyempre, magkano sweldo ng construction, magkano ginagastos mo araw-araw, paano mo napagkakasya?
Hmm.
Sige, ikuwento mo.
Mm.
Yung sahod ko po sa construction is 3,500 po per week. Yung sa bina-budget ko po yung 500 to 700 po yung allowance ko, tapos yung natitira po iniipon ko po para panggastos ko po sa pag-a-apply.
Wow, grabe. Paano mo nagkakasya yung 500 to 700 a week?
Kasi libre naman po kami.
Oo, anong diskarte mo? Paano, paano?
Libre po kasi kami sa tirahan sa construction site namin saka sa tubig.
Ayun.
Kaya yung ano namin, pagkain lang po.
Magkano ulit ang daily, wage ng construction worker sa Negros 'no?
Oh, so
Sa Negros 'yan, tama?
Sa Cebu po ako nagtrabaho.
Ah, sa Cebu ka nagtrabaho, okey. Ah, magkano diyaan?
Yung sahod ko po, yung daily namin is 440 ata yun, 440.
Ah, mas mababa, oo.
Grabe 'no?
Dito mataas sa Maynila, eh. Ang galing mo naman dumiskarte, oh.
Hindi, pero yung 440 kasi naging 3,500 so may kasama pang overtime siguro.
May OT po. May overtime po.
Ah, may OT, okey. Oo, oo.
2 hours po.
Mo.
Oh, yung papa ko lagpas 30 years po siyang nagtatrabaho kaya gusto ko lang po siyang mapahinto.
Anong trabaho niya sa construction? Oo, anong klaseng trabaho?
Dati po foreman siya, ngayon parang leadman na lang po siya.
Ah, okey.
Hmm.
Ibang company na.
Oh, eh, ikaw ba nakapagtapos ng pag-aaral?
Mm.
Di po, senior high lang po yung tinapos ko.
Tignan mo naman 'no, ang grabe hangang-hanga talaga ako sa'yo. Alam mo dapat pa oo,
Bilib ako, Keven. Mm.
Thank you po.
palakpakan dapat natin si Keven 'no.
Yeah.
Imagine mo, hindi nakapagtapos siyempre, ng college, nag-aral ulit para mag-Korean tapos sinabay pa.
Mm. Mm.
Yun nga, ano pa yung dahilan? Pero ngayon, ito yung pag-usapan natin.
Mm.
Ngayon nasa Korea ka na, magkano naman ang sinusweldo mo naman ngayon buwan-buwan diyan?
Yeah. Oo nga.
Yung minimum wage po dito sa Korea is 2 million won plus po, nasa 85 to 86K po yun sa peso. Depende po sa palitan. Pero kung may overtime po tsaka may Sabado at Linggo, papalo po ng 100,000 plus.
Oh. ₱100,000.
Oo, pag may OT tsaka may Sabado at Linggo.
Wow, a month na 'yan, a month, a month, galing.
Oh, sige, sige. Pag-usapan naman natin ngayon ang ano, yung gastusin mo sa 100,000, magkano naman nagagastos mo?
Sa ngayon po kasi bago pa lang ako, nung first na sahod ko is hindi pa umabot ng 100,000. Kasi 17 days lang. Pero pagka ano, pag sumahod na ako ng buo, yung 50% po ng sahod ko is sa savings ko, yung 30% papadala ko sa Pilipinas para maipatapos ko rin yung bahay namin, tsaka yung 20% po para sa akin, sa mga needs ko, sa pagkain, sa allowance.
Mm. Galing. Wow, galing. Alam mo Kevin, yayaman ka sa ganyang, attitude, diskarte, oo, maniwala ka sa'min.
Oo, maniwala ka, Oh, ito, ba't ka umiiyak dito? Ano dito? Kuwento mo nga.
Oo nga, ba't ka
Ano, ba't ka umiiyak diyan?
Hindi po, ano, sobrang init po kasi ng trabaho kaya medyo ano, napagod na din.
umiiyak?
Tsaka nape-pressure na din po sa buhay.
Hmm.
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 Ang hirap talaga ng buhay ng ano, eh, construction worker kasi hard labor 'yan, eh.
Sobra po.
Ano bang eksaktong skill mo bilang isang construction worker?
Labor lang po, tapos nung tumagal na natuto na din. Pero labor pa din po, pero may ano, extra skills na din po. Mason tsaka carpenter.
Ngayon sa Korea, ano na ginagawa mo?
Nagwa-wiring po ako ng mga CNC machine electrician po, pero wala pa akong experience.
Ayun. Yung ano na lang, mensahe mo para sa lahat ng mga katulad mo, OFW, construction workers, mga manggagawang tulad mo na may pangarap.
Tama. Go.
Ang ma-advice ko lang po, especially po sa mga katulad po ko pong mahirap lang po tsaka sa same age ko, gamitin niyo po yung ano, sitwasyon niyo ngayon para mas ganahan po kayong ano, mangarap din katulad ko.
Grabe.
Galing.
<clears throat> Thank you very much, Kevin. Ituloy mo lang at tatandaan mo na ang layunin mo, hindi lang para tulungan ang pamilya mo, pero para ano rin, mang-inspire ng mga kababayan natin na nawawalan ng pag-asa.